Uy, ang gandang umaga. Punong-puno na naman tayo dito sa C M P Garage. Salamat sa inyo mga boss sa tiwala ninyo sa amin araw-araw. At ayan na nga, uumpisa na natin ulit ang pag-aangas nito. Lahat ng services natin, repack, palit ball race, F I cleaning at kung anong-ano pa. Meron pa tayo retread dyan sa mga services natin. Alam nyo naman dito sa C M P Garage, tiwalang-tiwala sila sa atin. Bakit? Kasi maintenance ang forte natin dito. Hindi tayo basta-basta lang. Kaya nga tayo binabalik-balikan eh, kasi maganda yung serbisyo natin eh, di ba? Kaya punta na kayo araw-araw, bukas tayo dito sa C M P Garage, Lunes hanggang Linggo. At ayan nga pala yung Kuripot Racing natin, ang dami nang naniniwala ulit dyan, napakatindi niyan, bago profile niyan, kaya maangas yan eh. Ang ganda pa ng itsura, akala mo aftermarket siya talaga, pero original stock yan, kaya talagang matibay. At bukod dito sa amin, mabibili mo rin sa Shopee tsaka sa TikTok Shop. Available na yan doon. Pwede ka rin mag-affiliate para kumita ka naman ng pera sa TikTok Shop. Tapos kausapin mo na ako, pag in-affiliate mo na, hindi ka mapapahiya dyan sa Kuripot Racing. Napakatindi niyan eh. Subok na subok na talaga yan. At ayan pa din, siyempre, yung serbisyong hindi nagbabago, five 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 pa rin. Alam mo naman yan, sulit na sulit yan. At ayan, yung retread sigunyal natin, available pa rin yan. nine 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 lang yan. Sulit na sulit yan. With free high tensile nut yan. Bye-bye!